Nandito tayo ngayon sa bilihan ng baboy para uh, ibigay kay Chrislyn at saka kay Ryzen.
Kuya Jun, nung kayo po'y dumating sa amin, nagbago po ang buhay namin.
Gusto nyo bang mag-alaga ng manok, baboy?
Opo po.
Bakit?
Para lang din po may inaano din po pag uh, may kailangan ganun po. Pwede rin po ano,
Ibenta. Pag lumaki na, no? O papaanakin nyo. So, ano bang gusto nyong maalaga dito sa bahay nyo?
paparamihin din po. Baboy lang po.
Bibigyan kita ng pambili ng baboy. Ikaw, anong gusto mong baboy? Babae, lalaki?
Lalaki po.
<laughs> Lalaki, tumatawa na kay uh, Ryzen. Ikaw, anong gusto mo?
Um, ano po, babae o lalaki po.
Ah, so, pwede kahit ano. So, bibilihan ko kayo ng dalawang baboy para pag lumaki yon, pwede nyo ibenta. Bibigyan ko kayo ng pera. Ito, ibibigay ko sa inyo to. Lahat, yung ito na hawak ko na ito.
Kuya Jun, napakaraming pera po na para sa amin po.
Gusto namin na maging masaya pa rin kayo at ituloy-tuloy nyo yung buhay nyo. Masaya ka ba, Ryzen, magkaroon ng ganitong pera? Sila mama mo, kayo?
Opo. Masaya rin po ako kasi po hindi na po talaga kami makakapag-ulam ng mga tubig asin po.
Gusto daw nila mag-alaga ng uh, baboy. Para ito, ito yung binigay namin para dagdag hanap buhay nyo pa rin ito.
Mama, may pera na po ulit tayo.
Deserve nyo.
Ako po, Kuya Jun, nagpapasalamat sa lahat ng tinulong niyo po. Pati po ngayon po binigay niyo ulit. Ingatan namin po sa binigay niyo po.
Mm-mm.
Maraming maraming salamat po talaga. Dahil kami po nagkaroon ng ganito po. Naka, ano po kami sa buhay namin, naka, ganito po.
Nabago ba yung buhay niyo kahit paano?
Opo. Kuya Jun, nung kayo po'y dumating sa ano po namin, nagbago po ang buhay namin. Hindi na po kami nakara, kakaranas po ng hirap. Kami po nagkaroon ng ganito dahil po sa inyo, lahat po ng tumulong po.
Ma'am, sir, uh, maraming maraming salamat po sa tulong nyo sa pamilyang ito. Nandito tayo ngayon sa bilihan ng baboy para uh, ibigay kay Chrislyn at saka kay Ryzen. So gusto daw nilang mag-alaga ng baboy. So ito yung bibilihin natin, isang babae, ayan, at saka isang lalaki.
Jun, andun na.
Ito yung aalagaan nila para pwede nila ibenta after uh, six months yata o for uh, seven months. So, so kung gusto naman nilang uh, paanakin, eh, pwede naman. Eh, kayo na bahala rito sa bibilihin nating baboy, ha? So ito yung kanilang mga magulang.
Lalaki na po nila. Kuya Jun, malaki, nakuha na namin yung baboy po.